Hello guys! Ngayon gagawa pala ako ng dessert guys. I-share ko lang din sa inyo dahil tag-init ang panahon, masarap to siya guys. Pang merienda. Ayan, tara umpisahan na natin. Ayan, una pala natin gagawin guys, ilagay ko dito sa ating kawali yung ating gatas. 2 cups of milk yung ilalagay natin. Ito guys, ilagay ko na yung ating milk. I-add ko na yung ating cocoa powder. I-mix lang natin hanggang sa mahalo yung cocoa powder. Ayan guys, tapos ko na na-mix yung ating cocoa at saka yung gatas. Ilagay ko na to doon sa ating kalan. Kasi lulutuin natin to siya guys. Ayan na guys, nilagay ko na sa ating kalan. Naka-open na pala yan. Yung kalan natin. May apoy na siya. Ayan, dandahanin lang natin pag-mix. Hanggang sa makagawa tayo ng chocolate syrup. Ayan na guys. Ayan, unti-unti na siyang mukhang ano na siya, magmukhang chocolate syrup. Mag-add pala tayo ng vanilla essence. Ayan, i-mix lang natin. Ayan, mabango na yung ating syrup, chocolate. Ayan na guys, yung ating chocolate syrup. Pag naganito na yung niya guys, ayan, pwede na to siya. Papatayin ko na yung kalan natin. Ayan guys, papalamigin ko lang to. Ayan guys, gagawin naman natin yung cream. Imimix lang natin sa ating mixer. Ayan, tara. Hanggang sa mag-double yung volume ng ating cream. Dahil wala tayong whipped cream, whipping cream pala, yung Nestle cream yung ginamit ko. Titingnan natin kung anong pagkakaiba nila. Ayan na guys, tapos ko na na-mix yung ating cream. Ngayon guys, maghalo tayo sa ating chocolate syrup. Lagay natin dito sa ating cream. Ayan na guys, na-mix ko na yung ating chocolate syrup. Ngayon naman, imimix lang natin gamit ang ating electric mixer. Ayan, ihalo ko muna guys gamit ang ating spatula. Kung na-mix na ba siya ng maayos. Imimix ko lang din ulit.
Ayan, tapos na tayo nag-mix pala. Ngayon ilagay. Ayan guys, ilagay ko na sa ating baso. Yung mixture pala natin, yung chocolate mousse, nilagay ko muna siya sa ref kasi nga yung sinasubstitute natin sa whipping cream is Nestle cream yung ginamit ko kasi. Kaya nilagay ko muna siya sa fridge. Tas ngayon, ilalagay na natin sa ating baso. Ayan. Ayan na guys, yung ating chocolate mousse. Ilagay ko lang din siya ulit sa fridge bago natin i-serve. 2 hours ko muna siyang ilagay doon. Ayan na guys, yung ating chocolate mousse. Ayan, yummy na siya guys. Decoration lang yung fruits na sa taas. Ayan. Sana may natutunan po kayo sa aking video. Bye!